Alright.
Hello. Ito na ang aking mga poging kapitbahay. Yan.
Yung ano.
So, ito nga yung kwento nung nakaraan. Yung kami ay ninakawan dito ng <laughs> kung taga saang lupalop man yun. Ayan.
Sige, ay ano ko yung kwan, yung detalye ano. Kasi dito nagta-charge sila ng cellphone at doon kasi sa labas. Tapos yung para to make the story short ano, mayroong nag-claim na ano, pina-charge lang daw niya at kinuha. So sabihin natin ano, kumbaga parang nakakaduda yung dating niya, pero yun, dahil sa consistent yung kwento, binigay namin.
At saka dahil kilala na rin naman at sa kanila nakatira, kaya nagtiwala kami.
Pero oo, kasi bumibili ng yelo yun dito eh. Kaya ano, kumbaga akala namin kamag-anak nila, no? Akala namin kamag-anak ninyo eh na nag-claim dito nung ano, nung cellphone. Pero yung pala, hindi pala kanya. So yung isang ano nung pinaalam ito kay Ayot. Pero nung hinabol nila at nang bumalik, tsaka namin nalaman na pati yung isang cellphone ni Buknoy, wala na rin pala. Inuna pala binulsa bago kinuha yung pinaalam yung isa kunyari.
Ayun na yun.
Ayun. So, ito, binili namin sila ng cellphone. Yun ang isang magandang ano doon. Para good vibes kami dito. No? Yun ang ano doon eh. Yun ang isang kwento. Kung masama yung mga nangyari, huwag natin hayaang negative yung ano, yung vibrations natin dito. Ayun. Kaya yan.
Kasi instead na bayaran namin eh, magkano lang naman yung magiging value ng cellphone nila.
So, oo. Oo.
Eh, wala silang libangan.
Totoo Oo, hindi naman nagkakagandaan yung mga cellphone eh, pero <laughs> pinalitan natin ng ano, talagang magaganda.
Lalo na cellphone nito. <laughs>
Ayan, magaganda. Oh, maski ba, ano, di ba na <laughs> kay Nonoy, ano na yung <laughs> dilastik ko na lang yun eh.
Si Nonoy, oh. Tuwan-tuwa si Nonoy, oh, kasi sinasabi ni Nonoy, cellphone ko, durog na yun, nilastik ko na lang, ngayon may brand new.
<laughs> So, kumbaga, sabihin natin deserve nila magkaroon ng ano, ng bagong cellphone. Okay.
After ng pressure na yon, ng stress.
Yan, oh. So, yun eh. At isa pa, yun ang kumbaga, sabihin natin na isang ano, isang kuha natin.
So, hindi na.
Eh, hindi na.
Ano? Ano ba? Okay na.
Eh, yung ano kasi, yung, no, ibig sabihin, kumbaga, ito yung mga ano sa pagbablog ba? Yeah, yung ganon, yung mga may, kumbaga may konting kinita doon sa pagko-content creator, eh di ibahagi din natin, di ba?
Ikaw, ano naisip mo?
Ganon.
Wala ka namang kinita eh.
Huwag ka maingay.
<laughs>
<laughs>
Wala naman
Ayun, bilang pagiging content creator, edi ano, kumbaga, i-share din natin yung gaano makaliit nung ano na yon. Diba? O, so, ganun yun. Kaya ito ngayon, focus natin yung ano, yung cellphone.
Ako hindi mapalagay. Sige ako tingin ng cellphone nila eh. Kasi muntik magbago isip ko. Ang ganda pala ng cellphone eh.
Ang ganda na yung cellphone. Biro mo yung cellphone namin, outdated na pala.
<laughs> Outdated yung cellphone ko kaysa cellphone na ibibigay ko.
Oo. Ang ganda na itong ano, bagong dating ng mga cellphone nila. Sa totoo lang, kainggit. Sila ngayon may bagong cellphone.
Nagbago na po isip ko.
<laughs> Hindi na namin bibigay.
O-order na lang ako ulit para sa inyo.
<laughs>
Okay, so ito. Bigay ko.
Ayan.
Ito kay Ayot.
So, ayan. Okay. O, ayan.
Tinitingnan-tingnan ko lang kasi pag ibinigay ko na to, hindi ko na mababawi eh.
Tingnan natin. So, konting brief, ano pa pala kanina kasi, ano yan, oh, ayan. Ayan. Okay.
Ito si Nonoy talaga. Tubong ano to eh, tubong lugaw to si Nonoy eh. Naya.
Ah.
Salamat. O, tingnan nyo muna, check nyo.
Alright.
O, ano nyo, baka mamaya. O, tingnan mo yung sa'yo, kung ilan gig yan.
Sige nga, harap nga muna kayo saglit dito naman.
Check mo.
Oh, oy.
Check mo kung ilan gig yan.
Para makuha ng nabuo kayo, sige nga. Halika dito, Sel.
Charge mo din.
Ayan, ayan, oh, sige lang.
Ubod ako.
Ayan, sila Arcel kasi ito yung mga ano nung nalaman namin na kinuha nung ano nung pangit sabihin na magnakaw, pero yun na nga magnanakaw eh.
Macho ka naman eh. Ayan. May tinitingnan kasi ako sa
So hinabol nila yung pababa. Sila lahat diyan naghabol, pati yan si ano si Mrs. Hinabol pa nila doon pero siyempre di na dinatnan.
Oo nga, ayoko sirain yung ano mo eh.
So ayan.
Tingnan mo nga kung
<clears throat> Kaya ito sila na mga mag-ano dito, mga kabataan dito. Marami pang humabol actually. Pero ganun talaga, hindi na inabutan. So ito na 'yon. Ayan. Oh, so may konting nervous pa to kanina nung binuksan namin nung ano nung ebidensya ng pagbili kasi hindi kaagad ano, hindi kaagad nag-charge yung isa, akala namin sira.
okay na yan sa'yo. 32 gig lang yun sa'yo ha. Tingnan mo kung magkano pinalit ko sa'yo. Ayan ba, tama ba yung binigay ko?
So yun. Over ano lang pala, over discharge. O ano Noy, pwede mo na siguro tingnan kung gusto mo tingnan. <laughs> Mukha ayaw mo na tingnan ni Nonoy, oh. Doon niya bubuksan, yung excitement niya, doon talaga buksan.
Ito sa'yo, Noy, oh. Buksan mo na yung sa'yo, Noy.
O, buksan natin na ito. Patingin lang ako, Noy. Patingin, para ano, baka may pinalitan ni Erna ng bato. <laughs>
<laughs> Tapos uwi nyo na ha, kay baka magbago isip ko.
Hindi, kasi sa totoo lang, sobrang stress din nung nakaraan eh.
Ayan, oh, ayan. Oh, stress kasi tayo lahat eh.
Eh, deserve naman ng mga bata yung mga bagong phone nila eh.
Pero yun ang ano.
Iniisip namin yan, bayaran namin ng cash. Kaya lang, kami nga nag-usap ng mag-asawa, bayaran ko yan sila ng cash. Hindi rin nila maibibili yun ng bagong phone.
Kaya nga eh.
Eh, kaligayahan lang namin dito sa bundok eh, yung mga ganyan na ano.
Cellphone na lang kaligayahan namin dito eh.
Yan na lang na meron kami mapaglibangan.
Oh, yan. Oh, totoo talaga palang na ano, natanggap ni Nonoy na ano.
Oh, sobra nyo na yan ah.
Same.
Ayan, Brayo yan. Oh, ano? Ano sir?
Kakabili din ako.
<laughs>
Hindi, pang gaming. 8 gig RAM. 16 pala.
Ah, yun na, napunta kay Ayot. Mukhang nagkamali yata. <laughs> Tama ba, Ate Ars? Mukhang nagkamali na pinadala eh. Mataas yung ano, ano.
Okay. Mataas yung kay Ayat na punta eh. 16 gig RAM, 512 ano, phone.
<clears throat> Tiningnan mo ba, Ayot? Yung ano? Yung specification? Ang laki.
Laki.
Ang laki ng ano.
Hindi, yung nandyan niya sa ano niya mismo, sa phone niya.
Hindi, yung ano, yung kanya, yung specs niya diyan.
Ayan o, tingnan mo.
Tama.
500.
512.
Ayan o.
500. Dinoble.
Ang tindi niya yun.
Dinoble to.
Naku po.
Kasi ang ginawa ko kasi niyan, sinabi ko dun sa ano na i-check yung ano ng mga phone. So, maaring pagpalit-palit siguro, baka ano, nabalik ng palit. So, hindi ko sure kung ano nangyari. Ang kay Nonoy naman, 256. <laughs> Huwag ka na magreklamo, Noy, ah.
So, ano?
32 gig lang yun, Noy. 64 lang yun dapat. Eh, naging 256.
So, yun, iingatin nyo siguro pati yung ano, yung mga warranty cards, yung mga ganon, para ano, at least nandiyan ang ano.
Opo. May warranty cards yan dyan.
At tinest na rin namin, nagta-charge yun na. So, kanyan.
Nagcha-charge yan, tinesk ko na.
Kinabahan pa kami diyan kasi nga yung isa ayaw magbukas.
Yun pala, na sobra ng lobat kasi
Ano, sobrang lang ano sa lobat. Okay, so yun.
Era pa charge ko.
Oh. Ayan, okay na. So happy.
So, merong ano yan.
Happy na.
Oh, ha?
Ah.
Tay, salamat po.
Oh, wag mo ibabagsak ha.
Sige, sige. Oh.
Wala. Andyan pa yung ano mo, yung casing niyan.
Oo. Anay. Ah.
So, wag mo babagsak ha. Baka hindi pa makarating sa inyo ha. <laughs>
Okay na. Ah, sige.
Sige, salamat.
Ah, sige, sige. Oh, sige.
Sige, salamat.
Oo.
Salamat po.
Alright.
Diba? Masaya?
Ayan, oh.
After nung sobrang stress, masaya.
Eh. Oh, di ba gano'n?
Diba?
Oh, makita para makita nga ng mukha ko. Oh, ayan.
Oh, yan. Yan ang aking napakapoging asawa.
Oh.
Macho yan. Walang katiyan-tiyan yan. Walang tiyan. Huwag kang huminga. Ga, lalabas eh.
<clears throat> Inaantok na ako eh.
Oh, grabe yung pagka-muscle niya, no? Tapos.
Ah.
<laughs> Okay, good vibes kami dito kaya ganun. Alright? Salamat!
Hindi, sila na para masaya. Sila na magbukas. Ano?
Ah, ganun ba?
Ano?
I think kasama sa ano ng ano natin eh. Ibibigay naman natin yan buo, buo. Pero kailangan natin ano. Charger.
Mm.
May casing siguro yun dito. Of course, may kasama yun yung ano, pang ano na yung para doon sa ano sa SIM card.
Oh, may casing. Mm.
Oh, ay, ayos.
Ako po. Charge po ng cellphone.
Sige, sige. Oh, lapit mga kaibigan at magpa-charge kayo.
Charge po.
Oh, oh.
Pa-charge po.
<laughs> Oh.
Pa-charge po.
Ako'y may dala-dalang battery dito sa bahay ko.
Pa-charge.
Oh, ang dami. <laughs> Oh, ayan oh, sabay-sabay.
Kaya na. May charger po kayo.
Oo, charge ito.
Oh, ayan, dito.
Oo, charger. <chuckles>
Okay, oh.
Sa akin. 52.
Ayan, oh.
Ikaw nga ano kasi ano, hindi walang pera sa kamay ko.
<laughs> Charge.